Hindi asal ng tunay na kapatid. Yan po ang buwelta ni House Majority Leader at Presidential Son Sandro Marcos sa akusasyon ng tiyahing si Senadora Imee Marcos na nagdodroga umano sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos. Ang sagot ng senadora, magpapa-DNA test siya pero magpa-hair follicle test naman daw dapat ang First Family. Giit naman ng Malacanang, hindi magpapadala ang Pangulo sa mga pag-uudyok ng anilay destabilizers. Saksi si Jonathan Andal.
Hindi pinalampas ni Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos ang mga tirada ng kanyang tiyahin na si Senadora Imee Marcos. Sa kilos protesta kagabi ng Iglesia ni Cristo, tahasang inakusahan ng senadora ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Batid ko na na nagdadrug siya. Bayad sa bangin.
Idinawit din ni Senator Imee si First Lady Liza Araneta Marcos at kanilang mga anak.
Mas lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa. Nalaman kong pati ang mga anak niya ay nagdodroga na. Kinasusuklaman ko pa ang pag-alok ng mag-inang si Sandro ng droga ang aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko na mapapalampas.
Giit ni Sandro, walang basihan at wala raw katotohanan ang mga sinabi ng kanyang tiyahin. Maski raw ang mga pinsan niyang anak ni Imee na sina Borgy, Ilocos Norte Vice Governor Matthew at Attorney Michael Manotoc kayang patunayan na hindi totoo ang mga paratang. Masakit daw para sa kanya na nagpakababa ang tiyahin at umabot pa raw sa puntong gumamit siya ng mga kasinungalingan para i-destabilize ang gobyerno. Masakit din daw na trinaydor niya ang pamilya para lang sa ambisyon nito sa politika.